Hello po, Ma'am Menchi. Magandang gabi sa inyo, ma'am.
Hello po.
Alam kong lumiliit na po yung mata nyo, inaantok na kayo.
<laughs> Naantok na po talaga ako.
<laughs>
Pag ito'y lumipas, ay ako'y mahihirapan namang tumulog.
Ay,
Kaya sabi ko po, inaantok na ako. Maraming salamat po at sa mga sandaling ito ay makakapagbigay ako ng inspirasyon sa ating mga kasali sa LiveGood at yung pong mga ibang guest na gusto rin pong naka-experience ng mga product ng LiveGood ay talaga pong nasubukan ko na ito noon pa pong ako'y unang naoperahan na talaga pong napupuspos ko ang buong magdamag na hindi po ako makatulog. At sa kabaitan po ni Sir Sante, inakiusap po ako na magpabili po ng product.
yun.
At ang una ko pong nabili ay ang CBD oil at saka po yung protein. Kaya lang po ay hindi po ako makapagtuloy-tuloy dahil sa kulang sa budget at medyo may katamaran din pagminsan at hindi naniniwala sa mga pinapaliwanag ng mga coach na talagang kailangan ay magsipag para kumita. Kaya ngayon po, ang nabili ko po uli sa kanya ay yung ating magnesium. Na ito po ay malaki ang naitulong sa akin dahil po ngayon po ako'y nakakatulog na. Kung minsan man at nadating yung hindi ako pagkatulog, pero hindi na po yung buong magdamag. Ngayon po ay nakakatulog na po ako ng maayos at maraming salamat po sa ating product. At gusto ko nga po na makabili nung product pang iba, kaya lang po ay medyo kulang pa sa budget at ako naman po ay widow at wala pa pong matatag na napapagkitaan at wala pa akong maging kasama dito sa pag-invite sa LiveGood. At nasawa na po yung mga tao sa kasasali ko din po sa iba na karamihan po ay scam company na talaga naman pinahirapan na rin po ako.
<laughs>
Kaya ngayon po ay gusto ko po makausap si Sir Sante para lalo pa akong maliwanagan doon sa ating bagong co-op at nang ako po ay makapag-share din naman at makapag-share din po ako ng product ng LiveGood na talaga po namang mahusay at higit sa lahat ay mababang presyo. Yun lamang po.
Yes.
At
Ma'am Menchi, may tanong lang kami sa inyo, ma'am. Bago ko po sinend sa inyo yung ano, yung magnesium, gaano katagal po kayo or ilang buwan or taon ba, hindi ko po alam, na na-experience niyo po ang hindi makatulog?
taon po, taon na po, taon na po akong problema ko po talaga ay pagtulog.
Taon kayo hindi makatulog?
Minsan po nakakatulog ako ng mga ilang linggo, tapos madating na naman po yung ganong sitwasyon na dadating po sa akin talagang hindi ako makatulog. Ako po ay medyo bata-bata pa at ngayon po ay 65 years old na, ay nalulungkot nga po ako pag ako'y nakakapakinig na ang kulang sa tulog ay maikli ang buhay. Ay gusto ko pang humaba ang buhay, kaya bumili po ako ng product ng LiveGood. <chuckles>
Wow! <laughs> Tama po yun. Alam niyo po ba, Ma'am Menchi, ay ang puyat ay isa sa mga form of stress.
Opo.
Tama po? Kung kayo po ay na-stress, hindi kayo nakatulog, dahil po ang puyat ay isa sa mga form of stress, ibig sabihin, tama po sinabi ninyo, na ang buhay natin ay umiiksi.
Opo.
Kasi marami pong nangangamatay na tao dahil po sa stress.
Opo. Opo. Kaya po nilalabanan ko, tinatapangan ko ang aking loob at gumagawa ako ng ibang kaparaanan para naman ako makaka-recover sa aking hindi pagtulog.
Opo.
Pero sa kahiligan ko po sa mga herbal, ay hindi po ako nakakaranas na kahit hindi ako nakakatulog, hindi po ako nakakaranas ng nasakit ang aking ulo, yung katulad ng iba na nalulula. Wala po ako. Still, kuwan pa rin po naman ako, malakas ang body. <chuckles> Palibhasa po ako'y palit ng lifestyle.
Oo, kasi nga po, Tama, kasi nga po kayo po ay nagte-take ng mga supplements. At maliban siguro sa supplements po ni LiveGood, alam ko sa bahay nyo kasi nakapunta po ako dyan sa Mindoro. Taga Mindoro po si Ma'am Menchi, nakarating ko sa bahay nila. Marami pong damo-damo dyan sa paligid ninyo.
Opo, opo, thank you po.
<laughs>
Talaga po yun ang aking inalaga, inadikdik at inainom ko po yung katas.
Oh, kita mo? Oh, yung binabanatan ni Ma'am Menchi, puro mga damo. Nagdadamo kayo, ma'am, no?
<chuckles> Opo.
<laughs>
<laughs>
Okay, hindi yung damo na iniisip nyo, ha? Iba yun, ha? <laughs> Iba yun.
<laughs>
Oo, eh marami dyan mga green, mga ano, nakarating ako dyan kila Ma'am Menchi.
Opo, talaga po ang ginagamit ko, opo. Talagang naman pong yun ang ginagamit ko, mga malunggay, sambong, ampalaya, yan po talaga yung mga herbal na mga inagamit ko at nakakatulong din po.
Ma'am Menchi, ano pa? Opo, another question pa. Nung na-receive nyo po yung ano, yung magnesium, mga ilang capsule po ang inyong nainom nun at naramdaman nyo na yung effect?
Ay ako po, ay talagang ang inom ko lang po ay once a day, bago matulog.
Once a day lang.
Opo, hindi ko nainom ng dalawang capsule kasi iniisip ko yung ano, makatipid ako na hindi agad bumili.
Ilang capsule po? Ilan?
<laughs>
<laughs> Tinitipid nyo. Opo, opo.
Pero okey naman po.
Pero may okay naman agad. Ayun.
Oh, okey naman po, nakatulog na po ako.
Ayun ang mahalaga, may ano,
Kung nadating man po yung minsan na hindi pagkatulog, ay kuwan lang po, na nalipas naman po at nakakatulog na uli sa sunod na araw. Kaya malaking tulong po yung magnesium, hindi na po pati ako naga-cramps.
Okey.
Kasi po nagdanas din po ako ng cramps kasi po nung nagpalit ako ng lifestyle, na hindi na po ako nakain ng mga carbohydrates.
Oh.
At ang gawa ko po ngayon ay mga ano sa low carb po, low carb.
Okey. Ma'am Menchi, naglo-low carb kayo. Ano po yung ano, for the sake po sa mga nakikinig dito po ano, maging marami po nanonood sa inyo, Ma'am Menchi, maging sa Facebook po. Ano po yung ano, yung ibig sabihin ng cramps? Ano po yung pakiramdam, ano yun, para maintindihan lang po nila, ano yung cramps po? Pulikat po ba 'yan?
Yung nagka-cramps po ay yung napitigan po yung binti.
Ano po ba yun?
Napitigan po yung binti, kung baga sa ano po, kulang sa potassium, magnesium, at ano po, yun, kaya nagkakaroon po ng cramps.
Oh.
Kaya ngayon po, hindi na po ako nagka-cramps. Kasi po, kailangan talaga ng katawan natin ang mga magnesium para hindi po tayo magkaroon ng cramps.
Oh.
Nakakatulong po yan at saka sa pag-exercise po, nakakatulong din po na maging malakas ka. Saka alam mo naman po na very active naman po ako. Kaya ngayon po ay kahit po ako ay medyo payat tingnan, pero nag-exercise po ako, nagpo-push up, nag-i-squat, oo, nag-i-stretching po ako sa pagkagising.
Yep. Si
Ako po'y nag-i-stretching dahil po kailangan kahit tayo matanda na, hindi po hadlang ang pagtanda na para tayo mag-exercise. Hindi daw po totoo na ang buto ng matanda ay nalutong. Ang totoo po, humihina ang ating muscle, kaya po nagiging mahuna po yung pag nawawala na po yung balance kapag ikaw po ay tumatanda na hindi po ma-maintain ang pag-exercise. Kailangan po kahit ikaw ay matanda na, kailangan pa rin po natin na magbuhat.
<laughs> Wow.
Hindi po totoo na yung matanda hindi na kailangan magbuhat. Marami pa pong mas matanda sa akin ay totoo lang po ay mas malakas po sila ngayon kaysa nung sila ay hindi nagbubuhat. Ngayon po na malaki po ang improvement kahit po sa akin, iba po.
Oh, wow.
Yan po ang maitulong ko po sa iba na sana po maging kailangan po tayo kahit na po good nutrients yung inapasok natin sa ating katawan, kailangan pa rin po natin ang exercise.
Oh, so kumbaga mm.
Yan po.
Yes, tama. I agree. I agree to that, Ma'am Menchi. Yan.
Opo.
So, narinig nyo ha. So, balance po yung buhay. Balance po ang life, no? Nagte-take tayo ng supplement at the same time, samahan po natin ng exercise.
Opo, opo.
Kaya kung mapapansin po ninyo, karamihan po sa mga post ko rin, ako po personally, makikita ninyo, lagi po ako nasa labas, lagi po ako nagwo-workout, nag-active po ako physically.
Exercise.
Kasi kailangan yun eh. Kahit lumalaklak tayo ng supplement, kung yung lifestyle naman natin ay hindi po sumasabay doon, eh parang ano lang, it will go to waste.
Opo.
Sabi nga ni Dr. Atoy, it will go to waste. Masasayang lang, no?
Mm.
Kaya napakahalaga niyan. So aside from that, Ma'am Menchi, last na lang. Tapos si Coach Jessa na magtatanong sa inyo. Baka meron siya nakaprepare na question. Yung dalawang unang supplement po na inyo pong binili direct to your website.
Opo.
Naalala niyo po na ako po yung pinabili ninyo na CBD oil.
Opo. Opo.
CBD oil po yun, ano, tsaka plant-based protein.
<unintelligible> Opo.
So, bakit po yun ang naisipan ninyong bilhin? Kailangan po, ano po yung pumasok sa isip nyo? Bakit kailangan nyo ng protein? Kulang po ba kayo sa protina? Ano po ba yung ano nyo?
Opo, kasi yung protein naman po sa atin sa LiveGood ay from the plant. Okey lang po yun.
Tama.
At kasi nangayayat nga po ako nung ako'y naoperahan, kasi yaang ako po'y naputukan ng appendix, na halos ay 11 days po akong hindi po kumain at ang hirap po dito sa amin sa provincial hospital ay hindi po nasabi po yung nakasalang na, ay hindi naman po natutupad kaya nakakapaghintay po ako ng matagal.
Mm. Oh, I see.
Kaya hindi po ako nakakain po ng dahil bawal pong kumain kapag ooperahan.
Mm.
Kaya yun po ang aking naano, yung CBD oil po, malaki pong naitulong sa akin at ako po'y doon nakatulog talaga.
Mm.
Nung uminom po ako noon.
Oh, wow.
At sari-sari na po nagawa sa akin nung nagabantay sa akin na para ako'y batang inapipi, para lang ako makatulog. Talagang hindi po ako nakakatulog. Salamat na lang po sa Panginoon Diyos at binibigyan niya pa po ako ng lakas para lumaban sa aking naging karamdaman. Kaya naman po ngayon, nagasimula na uli akong mag-exercise ng pagbubuhat ng dumbbell.
Wow.
Opo.
<laughs> Nakaka-inspire si Ma'am Menchi, nagda-dumbbell, nagpo-push up ha. O tingnan nyo yan, ilang <laughs> 65 years old, nagda-dumbbell, nagpo-push up.
<chuckles> Opo.
Pero yung CBD oil kasi Ma'am Menchi, <clears throat> ano siya, maganda yon kasi bakit kayo nakatulog?
Hmm.
Kasi pang ano yon, pang anxiety, pang anti-depression po yon.
Op Mm.
Kaya isa po yun sa mga reason bakit di kayo nakakatulog kasi stress po yan eh. So dahil doon, I think no, hindi lang magnesium yung nakatulong kasi later na lang yung magnesium, Ma'am Menchi, naalala nyo later na lang yun eh.
Opo.
So una, yung ano, yung CBD oil.
Opo. CBD oil. Mhm.
Yun. Kaya kayo nagsimula ng nakakatulog.
Op
Tapos dahil kulang kayo sa timbang, kailangan nyo ng protein.
Op
Yun yun.
Opo.
Opo, yun.
Hmm.
So malaking tulong po talaga kay Ma'am Menchi yun. Okay, sige, I'm done siguro, no? Coach Jessa, baka meron kang itatanong kay Ma'am Menchi. Tapos proceed na tayo sa ating next program.
Thank you po.
Hi, Ma'am Menchi. Happy New Year!
Happy New Year po.
<laughs> Ayan, maganda pa rin. Ano po, and healthy. So that's a good thing, no? Yan naman talaga ang mission ni LiveGood sa atin. Wala po akong tanong, Ma'am Menchi, pero I'm grateful to the Lord kasi sabi niyo nga po kanina, pagka, di ba, hindi na binibless ni Lord kapag ka <laughs> mahina na yung mga buto.
Op
Pero we are praying for the long life and the healthy life pagdating dito sa LiveGood and keep using our product kasi kahit naman po kami gumagamit po talaga kami ng product. Hindi naman, sabi nga, di ba, we have to be the product of our product at kailangan tayong maging testimony sa lahat ng tao kasi doon naman nila malalaman that we are proud of what we are sharing to them, no? And then, by the way, thank you again, Ma'am Menchi, for sharing that. And syempre, napupush ang marami according to Coach Erwin Torres Bayer. Sana all nakakapag-push up pa, kagaya ni nanay, <laughs> di ba?
<laughs>
Tama naman eh.
Oo.
Ako po, hindi ako nagpo-push up, Ma'am Menchi.
<chuckles>
Nagsusumba po talaga ako. <laughs> Okay.
Ay, ako din po, mahilig din po ako mag-zumba. Kahit po ako'y may edad na.
O, di ba?
Yung 50 push up po sa lamisa, kaya ko pong straight yun, 50 push up.
Naglalabas ng Wow.
Ano po yan? Ilan po, ilan?
Sa lamisa, 50.
50? Oh, wow.
Opo.
My God.
<laughs> Ayo, ako po, inihingal na ako niyan eh.
<laughs>
Ah, hindi po ako squat po.
<laughs>
Kaya ko po kahit 50, 100 kaya ko pong mag-push up.
Wow.
Ay, grabe.
Ng gano'n.
So,
Kaya inapagmalaki ko na kahit ako'y inapagpupulaan dito na ang payat ko na raw, ang ganyan ko, eh, inaalok ko naman, "Sige, push up tayo kung kaya kong makakasabay kayo sa akin o lakaran
galing.
<laughs>
Wow.
tayo ng mabilis." <chuckles> Kaya yung parang
<laughs> Galing ni nanay. Strong, strong talaga ang faith ni nanay, no? And a healthy body, of course. Thank you sa Lord pagdating sa ganon. Praise God, according to Ma'am Sheila, no?
Opo.
Ganda ng testimony ni Ma'am Menchi. Ayan, lagay natin sa Heroes Spotlight.
Oh, di ba? <laughs>
Present yung si Coach ano, yung magaling sa games, opo.
Coach James.
Gusto ko po laging nga yan, kaya lang ay minsan nga ay ako'y wala dito sa bahay.
Yep, yes po, yes po.
Pero ako po'y bilib na bilib sa kanya sa Pag siya po ay nag-live kasi talagang totoo po yung inasabi niya na gano'n na po ang mga ugali ng mga doktor ngayon.
Mm.
Hindi po man lahat. Ay karamihan po talaga.
Opo, maraming Sige ma'am, ikwento niyo po. Maraming kwento si Ma'am Menchi, no, nung mag-usap kami, pati mga experience niya sa doktor.
Marami po.
Ang dami talaga. Pati yung may-ari ng hospital, ng Mindoro Doctors Hospital, ay nako si Ma'am Menchi na magkwento sa inyo.
<chuckles>
<laughs> Marami, no, marami kami napagkwentuhan yan. No, na kahit ako nagulat, yung doktor yan, di ba Ma'am Menchi, yung nabanggit niyo?
Opo, opo.
Doktor. Tapos siya yung may-ari ng Doctors Hospital.
Oh, Pinamalayan Doctors po.
Ayun. So sige po, reserve niyo po muna ha.
Pinamalayan Doctors.
Sa kanya na lang po ikwento. <laughs> Ikwento. Pero nakwento na sa akin yung Ma'am Menchi, hindi ko na muna i-ano sa inyo, no.
<chuckles>
Marami pong karanasan si Ma'am Menchi pagdating diyan sa medical, sa kanyang experience sa products.
Po, tutulungan, marami ako natutulungan na yung mga nagtatanong sa akin ay kahit sa ibang bansa ng mga kamag-anak ko, nakakatulong ako kasi sabi ko nga sa kanila, huwag kayong maniwala sa akin kung ako'y nagtuturo sa inyo, kung ako'y lulugo-lugo, ay kita naman ninyo kung gaano ko kaliksi o nalaban pa ng ano.
Pero opo. <laughs> Oh, di ba?
<chuckles> Eh kaya sana maging open mind po.
Nako, magtakbuhan tayo ng Ma'am Menchi, matatalo pa ako nito. Dahil po sa naranasan ninyong magandang experience sa produkto natin, kaya kayo naging active ngayon, tanong ko po sa inyo, bibitawan niyo po ba ang subscription ninyo kahit wala kayong income, pero napapakinabangan niyo ang products?
Ay, aanin ko po, pagpilitan ko po na maidiretso at ang tagal ko na rin po naman naga-subscription, ay kung kailan pang malapit na sa katotohanan, baka naman ako lalong mawalan. Kung
<laughs> Yes! Woohoo!
<chuckles>
O, di ba? Ganun lang yon. Ganun lang.
Tsaka po.
Bumitaw na ang lahat. Sa team ni Ma'am Menchi, siya na lang ang natira.